Hello mga kaibigan, magandang hapon sa ating lahat. Good afternoon everyone. Ito na naman ang inyong life coach at ka-negosyo partner, Ate J B. So masaya ako kaibigan kasi puno na naman po yung ating tindahan. At ito po yung topic na ating pag-usapan ngayon. Okay, so but before that kaibigan, no, kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate J B, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate J B and then pakihit na rin yung notification bell para mapanood nyo rin po yung other videos ko na tiyak makakatulong sa inyong pag-asenso. Sana kaibigan, <laughs> pakishare na rin para mas marami pa tayong matulungan. And sana, sana, no, please don't skip the ads. Malaking tulong po ito sa akin, no, sa amin ng aking family. So ngayon kaibigan, no, ah, ipapakita ko po sa inyo yung isang bagay na ginagawa ni Ate J B bilang isang sari-sari store owner. Actually, hindi ko po ito ginagawa daily, on daily basis, hindi po, no? Minsan lang po. Pero kahit minsan ko lang po ito ginagawa, ang laking tulong po sa aming negosyong tindahan. Ayan, so isa po ito sa mga dahilan kung bakit dumami po yung mga customers ko na eventually naging suki ko. And then, lalong lumago yung aking negosyo kasi po tumaas po yung aming sales. Ayan, kahit sa mga tagtumal days, no, tumaas yung aming sales at ngayon, running twenty-three years na po ang aming sari-sari store business. Thank you so much, God. And thank you so much sa aking mga kapitbahay na kahit marami akong kakumpetensya, dito pa rin po sila bumibili sa aking tindahan. So ang kaibigan, ipapakita ko na po sa inyo yung ginagawa namin, no? Again, this is not on daily basis, no? Hindi araw-araw ko itong ginagawa. Pero nakatulong talaga, kaya sana kaibigan, please, gawin nyo rin po ito. Kahit pa napapagod kayo, no? Kahit Kahit puyat tayo kaibigan, kailangan gawin pa rin natin ito, no? Then again, uulitin ko po, makakatulong po ito para katulad kay Ate J B, lalo rin pong lalago ang inyong sari-sari store business. Ayan mga kaibigan, no? Gabi na. <laughs> Tingnan nyo, no? Um, malapit na po mag eight p m ng gabi. Mag alas otso na po, dear friends. Ayan, tingnan sa Ate J B. Hello, good evening sa ating lahat. Malapit na po alas otso ng gabi, dear friends. Pero naisipan namin ni Francis. Francis, kaway-kaway! Francis! <laughs> Naisipan namin ni Francis, kaibigan, na kahit gabi, punta pa rin sa pamilyang bayan. Sa palengke, <laughs> sa grocery store. Total bukas pa naman. Kasi nga, ayaw namin kaibigan na kinabukasan, wala tayong maibigay sa ating customers. Yung GCash kasi namin, dear friends, malapit na talagang maubos. Eh, Sunday po bukas, sarado yung mga GCash outlets. Kami lang yung bukas. Kaya dapat may pundo talaga yung aming GCash. At tsaka nga pala, no, aside from gabi na, umuulan po. Tingnan nyo, basa po yung daan kasi umuulan. Ganito talaga yung buhay ng tindera mga kaibigan.
Ulan, init, kailangan talaga nating may stocks parati, no? Ayan, <laughs> hinihingal ako kaibigan. Nagmamadali kasi kami. So papunta na po kami doon sa uh, kanto. Doon yung mga tricycle. Hindi na kami nagdala ng aming sasakyan kasi wala magda-drive. So ngayon medyo basa si Ate J B. Hindi kasi ako nagdala ng payong. Ayan. So umaga, mainit na mainit. Gabi, umuulan. Kahit ano pang weather, kahit anong panahon, dapat kung malapit na maubos ang stocks natin sa tindahan, huwag po nating uh, hayaan na maubos. Okay? Tulad kay Ate J B, no? Kahit umuulan. Ha, ate, we, mangumpra. We, okay. Ayan. So, suki ko po yun ng ulam. Kahit umuulan, kahit gabi, kailangan pa rin nating pumunta sa Pamilyang Bayan, dear friends. Ha? Ayan, may tricycle na. Sakay na tayo. Sana safe tayong lahat parati. Ayan mga kaibigan, nakarating na po tayo dito sa aming public market. Malapit na talaga mag eight P M Ang unang gagawin ni Ate J B ay puntahan po natin yung GCash, no? GCash outlet dito. Doon tayo magpalagay ng GCash amount sa ating phone. Ayan, para pabukas, no? Para marami naman tayong kami kikita tayo ng malaki bukas. Kasi kagaya ng sinabi ko kanina, yung mga uh, GCash outlet po sa place namin sa aming barangay sarado pag Sunday. Kaya we always grab the opportunity. Ayan. So, welcome to our public market, dear friends. Tabunok Public Market here in Talisay City, Cebu, Philippines. <laughs> Medyo malayo po doon, dear friends, no? Pero kahit malayo, puntahan natin. Kahit umulan. Umulan po kaibigan, tingnan nyo, basa. Basa yung ano, saminto. Yung pavement basa kasi po umuulan. Pero okay lang. Ang importante, may stocks tayo parati, di ba? Oh, tingnan nyo nga kaibigan. Konti na lang tao sa palengke. Kasi nga, gabi na po. <laughs> Thank you so much, God. Oh, open pa yung GCash dito. Thank you so much, God. At maggrocery na rin tayo, no? Ito po yung suki namin, no? Isa sa mga suki kong supermarket. Tingnan nyo. O, di ba? Meron silang A T M dito, meron silang GCash. So, na, hindi pwede mag-video sa loob, ha? Kaya dito na mula si Ate J B. Ayan mga kaibigan, mag-top up na tayo para sa ating GCash. Ito talaga yung number <laughs> one na dahilan kung bakit kami andito ngayon sa Pamilyang Bayan kahit gabi na, dear friends, dahil po talaga sa aming GCash, no? Ayaw kong maubusan ng GCash kaibigan kasi po maganda talaga ang GCash, no? Ayan, magandang source of income. And ayan, so habang nandito na talaga tayo sa city, dear friends, aside from GCash, maggrocery na si Ate J B. Tingnan nyo, no? Marami silang uh, promo items ito kaibigan, mga buy one, take one, five plus one. So, Medyo hindi talaga mura ang mga paninda dito, pero kasi nga maraming promo items kaya bumili na rin si Ate J B. Ayan, tingnan nyo, no? So, ito nga pala yung napamili namin ngayon kaibigan. Hindi siya marami talaga, two thousand mahigit lang. Kasi naman ang pakay ko talaga ay GCash, no? Kaya ito lang. Ah, hindi pala two thousand kaibigan, no? Malapit siya three thousand. Ayan mga kaibigan, nakapag-GCash na po tayo at nakapag-grocery na rin. Ngayon, titingnan natin yung sahod natin sa YouTube. Kasi may sahod na tayo sa YouTube, no? So, check po natin dito yung ating sahod sa YouTube. Tingnan natin kung meron na ba. Kunin muna natin yung ating A T M card. Ayan mga kaibigan. Pasok na po natin ang ating A T M card. Okay. Bakit? Okay. Ayan, sabi niya, pasok daw ulit. Sabi niya, please wait. <laughs> Please wait na mga kaibigan, no? Uh, enter the PIN. Hindi na natin ipapakita sa video, ha? Yung PIN natin ng friend. Ayan, your transaction is being processed. <laughs> Ayan, yung sahod po natin ay, tcharan! Maliit lang po. Pero okay lang na masaya para sa Ate J B. Thank you so much, God, sa blessings. Ayan. No, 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 no. Kunin na natin yung ating card. Thank you so much, God. Thank you mga kaibigan, ha? Sa inyong pag-subscribe kay Ate J B. Ayan mga kaibigan, pauwi na po kami. Ito po yung aming uh, napamili sa ano, uh, supermarket at saka sa Pamilyang Bayan. Andun po si Francis nasa backride. Dito po tayo ngayon sa kalsada mga kaibigan. Gabi na talaga. Ayan. So andun po yung church. Ayan. Sana safe tayong parati mga kaibigan, ha. Always tayong mag-pray kay God. So nakatrisiklo lang, lang po kami ngayon, no? Ayan. <laughs> Kasi nga wala magdadrive sa aming sasakyan. Okay lang naman kasi konti lang naman yung aming pinamili. Uh, ang main talaga namin na uh, pinunta kung bakit kami pumunta dito sa uh, Pamilyang Bayan kahit gabi na is yung aming GCash. Kasi nga ayaw naming maubusan kami ng GCash. Sunday po bukas. Kung sa Bisaya pa, Domingo pohon. Ayan. So malakas yung ating GCash kasi nga um, sarado yung mga GCash outlet. So ito po yung aming bridge, old bridge, no, sa Mananga, Tabunok Bridge. Ayan, ayan kaibigan, yung bundok. May bundok po doon. Ayan mga kaibigan, nakarating na po tayo sa ating bahay. Malapit na po mag nine P M ng gabi. Bali isang oras lang po kami mahigit doon sa Pamilyang Bayan, no? Nakapag-GCash na tayo at nakabili na rin tayo ng konti, no? Bali four thousand lang po mahigit yung nabayaran. Hindi, hindi pala four thousand kay, kasi sa big supermarket four thousand po. Tapos pumunta kami doon sa loob ng merkado. Ayan, two thousand po mahigit. So six thousand. Hello dong. <laughs> Shout out. So six thousand po mahigit. Ayan. So close pa yung ating tindahan. Meron na tay-, tayong customer.
Ayan, Winston na diha. Meron ring mga naglalaro dito ng uh, M L siguro to. Ayan, shout out. <laughs> Marami sila, dear friends. So ngayon, dahil ano po, wala pa namang alas nuwebe ng gabi, so mag-open na tayo ng ating ten. Open muna natin, no? Sa, at saka sa ten, uh, sarado tayo ulit. So again, kakarating lang po namin galing sa supermarket, kaibigan, sa Pamilyang Bayan na rin. Oh, medyo nahingal talaga si Ate J B, tingnan nyo. Na maglagay po ako dito, may nakapaskil na sa labas na GCash. Lalo pong yung, lumakas yung aming GCash. Kaya naman, we always see to it na hindi kami naubusan. Kaya ito talaga yung pangunahing punteriya namin kung bakit kami kahit gabi na nagpunta sa Pamilyang Bayan dahil po sa GCash. Eh ngayon, yung GCash namin may laman na ulit. Thank you so much, God. At nakapamili pa tayo ng konti. Ayan, so thank you so much, God, sa blessings. Ngayon mag-open tayo ng ating tindahan. Wala pa namang nine P M ng gabi. Ay, ay, pasindi, pasindi. <laughs> Ayan, so again ha, thank you so much, God, sa lahat ng blessings. At thank you so much, kaibigan, sinamahan nyo kami, no? Ayan, mag-open na muna si Ate J B. So, ayun, mga kaibigan, naipakita ko na po sa inyo <laughs> yung uh, ginagawa namin dito, no, bilang is, uh, sari-sari store owners. So, dear friends, uh, kahit pa umuulan, minsan nga, no, kahit bumabagyo. Na-remember nyo po yung time ni Odette, yung bagyong Odette, kaibigan? So, <laughs> nagpunta pa rin po ako sa isa sa mga, I mean, pinakamalaking supermarkets dito sa amin sa Talisay City, Cebu. Naggrocery pa rin po ako, no, yung mga siguro mga two or three P M Time yun ng bagyong Odette, kaibigan. And then, in the night, ayan, pumasok na po si bagyong Odette. And nakatulong talaga <laughs> sa amin, kaibigan. Hindi lang sa tindahan ko, no, pati sa mga uh, kapitbahay ko. Kasi naman, punong-puno yung aking tindahan. And then, kinabukasan, halos ah, sarado po yung ibang mga big, big stores doon sa city. Pero okay lang, kay, dahil nga nakapaghanda si Ate J B. At kahit gabi pa, kaibigan, nakita niyo naman siguro sa video na aking pinakita kanina. Ayan po, gabi na talaga, kaibigan, ng uh, siguro malapit na eight P M. Pero nag-decide pa rin po kami na pumunta sa city at mag-grocery, mamalengke, especially yung ating GCash. Ayoko talaga, kaibigan, na may customer na bibili, mag-ask ng anything, tapos sasabihin ko kakaubos lang or wala akong stocks. Ayoko nun, kaibigan, dahil mawawalan talaga tayo ng mga potential suki, mga customers. So, ito ay makakalugi sa ating negosyo. Kaya ikaw, kaibigan, kung sa tingin mo malapit nang maubos ang iyong stocks sa iyong tindahan, huwag mo nang hintayin maubos, no? Mag-grocery ka na, mamalengke ka na, or mag-order ka sa mga apps. No, meron naman sa online, dear friends. Ang importante talaga, hindi tayo maubusan ng stocks. Huwag nating paabutin, no? Ako ngayon, kaibigan, no? Ah, mayroon ng, ah, marami ng laman ng aking tindahan kasi nga naggrocery, ta- naggrocery tayo the other night. And ngayon, nakakarating lang ni Puregold. Ito yung resibo ni Puregold. Just couple of minutes ago, no? Just minutes back, dumating po si Puregold. Yan, nagdala ng mga cakes, mga chichirya.
Ito yung uh, uh, resibo ni Puregold, kaibigan. Hindi pa ako natapos mag-check ha. Ayan, tingnan nyo may check. Ayan, so <laughs> uh, tinigil ko muna yung pag-check ko ng mga um, stocks kasi nga naisipan ko mag-video. Ayan, para naman may matutunan na naman kayo galing kay Ate J B. Just simple tips. No, sorry po, nabulo naman tayo, no? Bisaya po kasi inyong lingkod si Ate J B, no? From Cebu po tayo. So just simple tips and advices, kaibigan, na alam ko makakatulong ng malaki sa inyo. Again, thank you so much, kaibigan. Tinapos nyo po hanggang dulo yung aking video. Thank you so much po sa inyong pagmamahal at suporta kay Ate J B. Huwag niyo lang kalimutan, kaibigan, lagi niyo pong tandaan yung parati ko sinasabi. Hindi mahirap, hindi imposible na asenso ang buhay natin. Basta ba masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili, and then we have God in our life. Tiyak asenso ang buhay natin, kaibigan, tiwala lang. Again, thank you so much sa inyong pagmamahal kay Ate J B. Aasenso tayong lahat. Claim it. Okay, thank you so much. God bless.